Awang.
Awang. Kami ng Dalican, magpunta kang Dalican.
Wow!
Talagang ma-tour mo talaga itong Mindanao, mapagaling ko na.
So guys, welcome to the diversion road of Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. This is Barangay Ungap. Say hello po. Hi.
Ito po, Ungap rin po ito siya.
Ungap rin po, guys. So kasama natin si
Si Christine po, pati si Marco.
Si Ma'am Christine, pati si Sir Marco. Thank you po. Pasensya na kayo. Ayan, guys.
Si Ara?
So, Barangay Ungap. Malaki ang Barangay Ungap, no?
Opo, ma'am. Ragisi po ang boundary namin.
Ah, pero ito yung boundary ng Ragisi. Pero ito yung part ng boundary ng Ragisi na hindi pa nasemento.
Hindi, ito, sa Limbo na ito.
Ah, sa Limbo na yun doon.
Sa kabila ang Bolibot.
Okay, guys.
Ito ang Barangay Ungap po.
Okay.
Hanggang diversion po, mapalabas po ng munisipyo, ma'am. Doon sa may headquarters po ng sundalo. Barangay Ungap pa rin po yun.
Okay.
So, magawa tayo siya ng kwan.
One fish land. Fish landing po.
Wow.
Makikita po yung kwan yung Engineer Abila, ma'am. Engineer Abila Abubakar, siya, ma'am, no?
Siya yung gumagawa ng kalsada.
Opo, district engineer.
Wow! Thank you so much, MPW Maguindanao del Norte District Engineer Abila Abubakar. Ganda ng kalsada mo. Salamat sa effort. Wow. So ito mga lupa, gi-donate na ninyo.
Mayroon pong ganun na, may donation. Ay, oo, ito po itong lupa.
Wow. Thank you so much, Kap Abubakar Ungap, sa donation po ng lot.
Ito po, lupa po itong engineer.
Okay.
Ano ba yun dyan? Barangay, kwan?
So ito, Barangay Ungap pa rin. Ito yung lower. Anong tawag dito?
Lower Barangay Ungap.
Lower Barangay Ungap.
Yung lower Barangay Ungap.
Lower Barangay Ungap.
Ay, baby. Ay, ang daming kambing.
Uy.
Yan ang yung Ragisi Mindanao.
Oo. Eh, Pulangi na ito. Anong barangay yung nasa tawid natin? Salimbaw din?
Bulibot pa. Bulibot, kapipila sa unahan. Ay, yung pinuntahan mo, Ma'am Ragisi, yan na yung makita natin.
Yan, ma'am, yung white
bahay.
Ah, yung bahay na yan, ni Ragisi. So yun na doon ako galing kanina, Daragisi na doon.
Doon tayo galing sa taas, ma'am.
Oh, bago lang nagkuwan, baha.
Oo.
Lower Barangay Ungap.
Okay. Asan si Kap?
Ayun po yung kulay blue. Yan po yung Live kami sa mana.
live, live kami pa man. Live kami tamano sa sigad.
Hi! Assalamualaikum.
Kuana, ngin pa niya, galing sa
Mindanao Daily News po.
Mindanao Daily News.
So guys, yun yung Pulangi, guys. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa barangay. Anong sitio po ito?
Sitio Sampaloc po.
Sitio Sampaloc. Assalamualaikum, Kap. Pwede kayo ma-interview na? Oo. Palayan ito. Palayan ito. Oo. Po.
Salam.
Yes po. Pwede ba kayo magpakilala?
Okay, ako po si Asrol Bansalo Abubakar, bagong elected na barangay official, punong barangay dito sa Ungap, Sultan Kudarat, Maguindanao.
Yes, Kap. Pwede niyo kami kwentuhan tungkol sa inyong barangay. Paano kayo nabubuhay dito? Ano po yung mga hanapbuhay ng mga tao dito? At paano niyo napapanatili ang peace and order na kahit ganitong oras, kahit gabi, very peaceful yung barangay niyo?
So, dito, pwede na naman natin masabi na peaceful kasi ako, araw-araw, punta ko dito sa barangay ko, gabi na ako mag-uwi. So, ang kinabubuhay ng mga tao dito sa amin, ito, ang una, itong pangunghuli ng isda. At saka ito, naga-farm, ha? Farmers, mga farmers. So, tingnan niyo ngayon ang nangyari sa farm namin.
Oo.
Dahil nalubog ito sa baha. Ito na ngayon, ito lang ang kabuhayan ng mga tao dito, mag-farm at saka fisherman, no? Yun.
So, Kap, may health center tayo dito?
So, meron tayo doon sa taas, doon sa Upper Ungap ito, Lower Ungap ito, kasi may upper, may lower. Dito, Lower Ungap ito, doon lahat. Doon din ang barangay hall, doon din ang daycare center, tsaka yung sa mga midwife, no?
Yes, nakita po namin kanina yung facilities nyo, funded from your 20% development fund.
Ah, nakita niyo na.
Wow. So, Kap, kwentuhan mo kami, ano yung mga tulong na bigay nyo? Alam, naririnig namin palagi napakamatulungin nyo. Pwede nyo ikwento sa amin ano yung mga tulong na nabigay nyo para sa mga constituents ninyo?
Actually ako siguro mga ilang buwan pa ako nakaupo dito sa aming barangay. So sa abot ng aking makakaya, so kahit konti, meron din akong natutulungan na minsan lumapit sa atin. Yun, kahit papaano, kahit konti, nakatulong tayo.
So, pwede ikwento ano yung mga tulong na binibigay nyo, Kap, especially nung disaster response ninyo.
So
Ano yung mga tulong na binigay nyo sa mga constituents ninyo?
ang tulong ko dito, minsan may mga tao na nangangailangan ng, alam mo naman kung may sa hospitalization, minsan yung mga indigency certificate, barangay clearance. So ngayon, akong nakaupo bilang bagong kapitan dito. Noon, medyo nahihirapan dito ang mga tao noon kasi medyo mahirap ang pagkuha nila ng mga barangay clearance saka ano ba, indigency. Yan.
Lalo pa nga, Kap, mga ilang araw ngayon, magdating na ang tulong ng pinakamahal naming mayor, kandidato sa mayor.
So, ngayon, kahit wala nang bayad, donation lang. Kung walang bayad, pwede rin. Lalo na kung naga-hospital ang nagahingi sa akin ng barangay certificate, eh, sa aking makakaya, may tulong pa na financial.
Then, Kap, sa Brigada Eskwela, ano yung natulong natin sa ating mga teachers, sa mga estudyante?
So, last week, no? Last week, nag-brigada eskwela na kami. Tapos, nagtulong kayo maglinis.
Nagtulong kayo maglinis?
Lahat ng barangay official nagtulong-tulong. So, may, alam mo naman ang school natin ngayon, lalo na yung mga bata, dahil dito sa aming barangay, medyo mahirap ang mga <laughs> kwan dito. Sana, kung may makakita sa akin, pwede tayo, no, sa ibang agency, pwede tayo matulungan yung mga bata. Kahit mga kwan lang, school materials lang, no? Yung mga notebook at saka kwan, pwede rin yun, no? Siguro, panawagan.
Opo. Yes po.
<laughs> Yun. So, bilang baguhan, ako hindi ko pa kaya yun. So, ang sa amin lang kung ano ang trabaho sa eskwela bilang brigada eskwela yun. Tinawagan ko yung mga Lahat ng barangay official sa ating nasasakupan na tulungan natin sila sa Brigada Eskwela. Kahit anong date yun yata pagpunta namin dun? Siguro last week yata yun.
So, Kap, anong araw kayo naglilinis sa inyong barangay at napakalinis ng barangay nyo? Kahit yung Pulangi River nyo malinis.
Actually, sa ngayon may mga barangay ordinance ako na ginagawa, may mga signage ako na kwan, bawat sitio, nilagyan ko ng bawal magtapon ng basura. Siguro yun ang nakakatulong. No? Siguro makita niyo dyan sa mga kalsada.
Napakalinis po na inyong barangay.
Malinis. Siguro yun din ang nakatulong doon.
So sabi niyo sa akin, Kap, mga taga-barangay ay yung dumadaan dito sa ilog niyo, anong mga taga-barangay galing ng?
So, ang karamihan dito nagadaan na mga tao dito at saka yung mga sasakyan nila dinala dito. Dito na lagi kwan. So, sa awa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pwede nating sabihin peacefully ang aking barangay.
So, hindi nawawala yung mga motor, tapos pati habal-habal.
Hindi na, Hindi sila natakot na mag-iwan ng mga motor nila. Galing ito, minsan Kapimpilan, Barangay Kapimpilan, Bulibod, Nalinan, o kahit yung sa Nalinan, dito pa nagakuan, Katidtuan, dito na sila nagadaan.
So, pag dito sa Dumbad, iniiwanan lang nila ang kanilang sasakyan, very safe, hindi nawawala.
Ayun, yun ang siguro ang magpasalamat tayo kay may tiwala rin sila sa akin, sa lahat ng mga tao dito na hindi iwan ng mga sasakyan. Maya-maya makita mo rin dito ang mga karamihan dito na mga sasakyan, mga motor, ang karamihan dito nagtatrabaho sa KCC Mall. Yan, KCC Mall. Yun, ang iba dyan, galing Kapimpilan, yan. Doon sa kwan, tabing ilog, doon sa, ano ba yun? Sa amin, Lipag, no? Oo. Ayun.
So,
siguro, thankful din ako kay siguro baka may nararamdaman sila o naririnig na very peacefully din ang aking barangay.
So, Kap, panawagan natin para sa national government, kay Presidente Bongbong Marcos. Ano yung gusto mo iparating sa kanya? Gusto mong sabihin, hingiin ng tulong sa kanya?
Kung tulong ang hingin natin kay Bongbong Marcos, siguro marami.
Marcos. Pwede niyo isa-isahin?
Oo. Sana itong mga tao dito, mabigyan ng kabuhayan. Yun ang number one, no? Halimbawa, kung itong mga fisherman, bigyan sila ng bangka, ha? Itong mga farmers, bigyan sila ng, ano ba yun, mga, para makatanim sila uli. Binhi, oh?
Binhi, Seedlings.
ayun. Saka yung improve ng barangay namin, ha? Sana ma-improve ito ng todo-todo para lalong gumaganda at peaceful ang aming barangay.
Message po natin para kay BARMM government.
May gusto kayong sabihin kay BARMM?
Kay Chief Minister. So, sa ngayon, dito tayo ngayon sa BARMM, mas okay rin sana. Sana magtulong-tulungan. Tulungan din nila ang aming barangay. Ha? Kung ano ang kulang dito, sila na siguro ang nakakaalam. Although ako, alam ko ang mga kuwan dito, pwede rin niya ako tawagin or, ha? Pag-usapan namin.
Okay. Sige. Ay, hingin?
So, meron pa sa ating mga MP, no? Galing mo ito sa mga MP. Nangangailangan kami ng covered court dito sa aming barangay kung sakali may makatulong sa amin. Kasi ang maganda sa covered court, kung ano ang programa sa barangay, pwede tayo doon, kuwan ba, mag-ipon-ipon. Pangalawa, ang maganda sa covered court, kung may kalamidad, pwede doon tayo gawin nating evacuation center yun, no? Yun ang maganda sa covered. Kaya nangangailangan kami ng ganun. Kung sino man sa mga kaibigan natin or mga sir natin sa MP, o kahit sino na, sana matulungan niyo kami, magbigay kami ng covered court sa aming barangay, Ungap, Sultan Kudarat, Maguindanao. Yun lang po. Ako lang nag-implement, hindi sa akin.
<laughs> Ilagay natin sa inyo.
Oo, yan sa akin. May kwan pa to, tester, hindi pa nakuha.
Ito po yung solar na in-install po ni Kap.
Oo.
Nung hindi pa siya kapitan.
Ay, di pa ako kapitan. Makuha rin, parang interview niya.
Opo.
Okay.
Mga ilang unit po ito?
So, sa akin, 75 units to.
75 units.
Hanggang doon sa boundary sa Ragisi, boundary sa Limbo. Madaanan din natin.
Sa Limbo.
Pero di tayo makabalik sa barangay kasi malayo na, no?
Opo.
Doon na lang tayo palabas sa sanitarium. So, sa sakop ko ang sanitarium ngayon.
Sa'yo pa po yung sanitarium.
Oo. Yan, o. Kagandahan dito sa solar, kahit gabi, pwede ka magdaan kay hindi ka na matakot.
Yes po.
Oh, tsaka walang kuryente ang solar. Ang maganda dito. Araw lang.
Ilang years na po tong solar natin dito, Kap?
So, hindi pa siguro nakaabot dito ng, ay, pagpalagay natin mga 1 year na ito. Mga 1 year. Ha? Mga 1 year. O, mahigit.
So, 1 year na po tong solar ni Kap, guys. O, di ba, nagka-coverage tayo ng gabi kasi gusto natin makita yung solar light na in-install ni Kap.
Ay.
So, napakalaking tulong sa mga commuters.
Ito yung Project 1. Kasi may Project 2, City Project 1, Project 2.
So, maliwanag talaga, Kap, oh. So guys, nakikita nyo, klarong-klaro kahit hating gabi, kahit gabi po. Na klaro po talaga. Ano po dito sitio dito, Kap? Anong sitio po dito?
Project 1. Ito ang boundary ng Project 1 at saka Project 2 kasi dalawang sitio ito. Yung dito banda, Project 1. Ito, Project 2.
Project 1 and Project 2. Wow. So, napakalaking tulong yung solar kahit gabi.
Ito yung ginawa kong kwan,
Solar BPAT Outpost.
outpost ng BPAT. Oo.
Wow.
Ito, maganda dito, may pulis tayo dito. Kaya siguro nakatulong din dito ang mga pulis kay
So ito po, anong sitio po ito, Kap?
Project 2 pa ito.
Project
Yung banda, sanitarium. Sitio Sanitarium. Doon na banda sa ospital.
So guys, yan, kitang-kita nyo, maliwanag talaga yung mga solar lights natin pag sa gabi.
Minsan, kwan, di ba na nasira? Kaya magpapasalamat tayo sa BARMM, no? Magandang maraming nagawa.
Thank you so much, BARMM government.
Siyempre, Moro tayo, ipagmalaki rin natin ang BARMM, no? Di ba?
Yes. So guys, nakikita natin yung isa sa mga pagbabago since naging BARMM tayo. Noon, madilim ho dito, no? Walang kalsada ngayon. May kalsada na napakaliwanag.
So, bago lang ito natapos. Lubak-lubak ito. Siguro nakapasok ka rin siya dito noon, no?
Oo, when maliit pa ako.
Hindi.
<laughs>
Hindi. Bago pa ito natapos.
Ah, ito po. So, ito before, maliit kalsada to, lubak-lubak pa.
Kalsada pa, lubak-lubak. Sirang-sira.
Then, maliit pa na kalsada.
Maliit, oo.
So ngayon, sementado.
Dito na tayo ngayon sa kuwan, sa Sitio Sanitarium.
Sitio Sanitarium.
So under pa sa inyo ang ano, ang sanitarium.
Sanitarium under din sa aming barangay. Ito na,
Sanitarium Hospital. Wow.
Ito na ang sanitarium hospital.
Yes po. Guys.
Tulong, laki ng tulong ito.
Wow. Parang private hospital.
Oo. Malaki na, malaki masyado ito. Malaki na masyado. Noon, maliit pa ito eh. Lapad na. Kompleto na sila dito. May ultrasound sa, oh, maraming mga equipment dito na. Ara. Parang regional din. Kasi, kuwan, ma'am.
Nag-opera din sila.
Oo, nag-opera. Kulang lang siguro dito. Hanggang dito, paano yan? Sitio Sanitarium.
Sitio Sanitarium. Then dito po, anong...
Sa tulay.
So hanggang doon yung barangay niyo, hanggang sa tulay.
Oo, yan ang boundary sa curve. Ito ang boundary ng Ungap at saka Limbo, itong tulay. Tulay na ito.
Ungap.
Ito na siya. Hanggang dito lang.